Oh, so ngayon mga katuka, magandang tanghali sa ating lahat. So ngayon mga katuka, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba magporma ng poste. So bale yan, pinorma na namin ng siding. So ngayon mga katuka, ang ginawa ko rito. So ngayon maglalagay muna tayo ng sapatos ng ating poste. So yung sukat niyan mga katuka is 40 simula rito hanggang dito. Kasi yung poste natin is 40 by 20 by 40 ang finish. So ngayon, magtatabas tayo ng kukulamber na 40 ang haba. Tapos sa kabila, ganun din, 40. Tapos ngayon dito, tatabasin natin yung, susukatin natin yung lapad nito. Tapos yung lapad ng kabila. Tapos ngayon pag nasukat na natin, halimbawa 5 to plus 5 sa kabila. So magpuputol tayo ng 30 mga katuka. Tatabasin natin yan ng 30. Tapos ngayon, ipapako natin yan dito sa biga. Tapos kukunin natin yung tamang sukat na 20 by 40. Ayan. So bali, may sapatos na yan mga katuka. So ang purpose niyan mga katuka para yung forma natin hindi dumikit sa anilyo. Ayan. So 1 inches ang distansya niyan mga katuka. So, bali wala pa yan sa hulog. Tapos ngayon, pagkatapos natin yan, ipapako na yan natin dito mga katuka sa sapatos na ginawa natin. Ayan. So kailangan nakapako na yan. So kailangan mga katuka, yung forma natin, yung siding is kailangan nakapantay siya rito. Pantayan dyan mga katuka. So bali pantayan sa kukulamber tapos itong forma natin para yung sukat ng ating poste hindi lumiit doon, hindi lumaki rito. So kailangan mga katuka is parehas yung sukat ng allowance natin dito para sa buhos na 1 inches. Kailangan 1 inches dito, 1 inches din doon. So bali ang finish niyan is 20. So ganun lang mga katoka, kadali magawa ng ating forma. So basic lang yan mga katoka. Pag sinunod nyo yan, gaganda ang inyong poste. Okay? So bale nasalpak na natin mga katoka yung forma na paliteryo. So ngayon, yung huli na isasalpak natin, so bale ang sukat nun is 30. Ayan, ginagawa na ni Palindon. So ngayon mga katoka, kailangan natin lagyan ng pako na didos. So bali mga katuka, yung pako na yan na nilalagay ni Pading Don is yan yung magiging stopper dyan mga katuka. Yan. Yung sukat na yan, 20. So bali, kailangan natin maglagay ng stopper para pag nagsalpak tayo mga katuka is sakto pa rin yung sukat ng ating poste na 20 by 4.
Update tayo guys. So bali, napormahan na natin yan. Ayan, so bali nabuhusan na yan kahapon. So ito, kapoporma lang. So ngayon mga katuka, medyo critical yung ating apakan. So kailangan maglagay tayo ng tungtungan pag nagbuhos dito sa taas. Ayan. Para hindi agrabyado pag nagbuhos mga katuka. Ayan, meron tayong papag rito. Ayan. Papag yan mga katuka. Ito yung tungtungan natin pag nagbuhos tayo ron. So kailangan matibay yung ating mga brace para hindi na umuga yung ating poste. So ayun mga katuka, buhos na. Last na bubuhusan ngayong araw yan mga katuka. So lumilipad yung halo rito mga katuka, lumilipad.
Yan mo. 23 ini.
Yun oh. Sos Marcel.
Ano ini 40 ini?
Muntik mabitin, kitang-kita. Kitang-kita sa video. Muntik mabali yung likod ng Pading Jampol. Oh, yan yung mga batikan sa buhos mga katuka.
60 ni?
Pading Buraot. Panay Kuyakoy.
No. 60. 60.
60, mahaba na para. Ha? So kailangan mga katuka yung halo. Kailangan siksikan ng siksikan ng bakal para pulido.
60.
Hindi magkaroon ng ampaw. Ayan o. Lumilipad yung halo mga katuka. Mike. <laughs> In the house me. Solid mga katuka, solid. Isang pitik guys.
Kahit nangangalay na tayo, kailangan natin magpicture. Okay lang. Update yan, update. Oh, isang tingala. Pare, isang tingala.